Hi, magandang araw mga kaidol. Magandang hapon sa inyo. Mga papadods. <laughs> Five little monkey sa taas ng ating kakahuyan, Papa Dods. <laughs> Papa Dods, magandang hapon. Nandito po tayo ngayon sa pasyalan ng ating karagatan or sa tabi ng ating dagat. Ha ha ha. Ganding po kami ngayon ng ating salag ng ating kaibunan dito or kapispisan sa mga language pa sa ating Ilonggo. Hi, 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 hi. Update po tayo ngayon. Magandang araw. Tingnan nyo po mga idol, hindi tayo maka-beauty beauty sa ating ah tagsa ka mga lugar kasi ah, high tide po ngayon mga ka-idol. Mga ka-kulabs o papadods. <laughs> Hi Papa Dods! Magandang araw Papa Dods! Siya po si Akyater ng ating kaniyugan. Hi, hi Papa Dods! Magandang araw! Ang hirap pala dito kapag taas ang dagat kasi hindi tayo makadaan sa tabi ng ating karagatan. Ay, inabot ako talaga mga idol sa tubig. So maghanap tayo ngayon ng hunting ng ating salag. Magandang araw, Papa Dods! Nandito po tayo. Hi, hello! Hi, hello! Naglakad-lakad dito sa tabi ng ating karagatan. Pumasyal-pasyal. So, pwede rin tayo. Oh, tingnan nyo po, Papa Dods. Ang ating gilid sa karagatan. So, may, may karamihan pa po mga puno dito. So, may nag-inom dito mga idol, oh. Ano ba yan? Saging. So, mayroon talaga ditong nagpicnic ng mga tao. Siguro, para pamana. Siguro. Diba? Siguro.
Ah, nandito po tayo ngayon sa tabi ng ating karagatan. Oh. Hay man to nabilik eh. Okay. Adala ron la no? Kas kami no ini mga ano, soft drinks. Diha mga tao kay na dre. Saman? Ha? Kas ad di kami no? Lagro ni ano? Ryan di sila Ryan. Ayaw, mabasa kita. Hi, hello. Okay, okay. Magandang araw, Papa Dods. Tingnan niyo po ang bunga ng kahoy na yan. Ang dami-dami naman. Akyat ka dyan, namo. Moy, akyat ka dyan. Ano ba yan ang punong kahoy na yan? Parang I believe in you. Parang I believe in you is more fruits inside us. That is more fruits here. Tingnan niyo po mga idol, oh. Ang dami-dami ng puno bungang kahoy na yan. Tingnan niyo po, Papa Dods. Saka makasabi kayo, prutas yan. Hindi yan prutas. Bunga lang talaga ng punong kahoy. Ang dadami, oh. Sa tong bunga ng punong kahoy talaga. Papa Dods, hi, good morning, a good afternoon. Afternoon sa inyo. Ay, nandyan pa, bo, pa, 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 pa talaga kayo? Ano ba yan, Papa Dods? Ang dami na talaga mga bunga ng punong kahoy na yan. Parang tingin ko, ah, talagang fruits talaga yon. Pero talagang hindi yon fruits mga Papa Dods, kasi bunga lang talaga ng kahoy yan. It's naturally fruits or hindi. Talagang bunga ng punong kahoy, hindi makain yan. Makain lang yan ng mga ibon, mga idol, mga Papa Dods. Hi, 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 hi. Ito po yung ilog namin. Pataas. So, medyo mataas pa yung init dito, Papa Dods. Kasi makita niyo man talaga nga ang mga ilog dito ay wala pang tubig. Mga Papa Dods, tingnan niyo po ang ilog dito. Mayroon pa po mga dahon ng kahoy. Tingnan niyo po mga Papa Dods. Dagang ka dito. So, ang ganda nito tingnan kapag may mga tubig na to. So, may kakulangan pa tayo sa ulan dito mga Papa Dods. Tingnan nyo po si Idol Dod Papa Dods, oh. Ah, tumingin niya sa, sa sapa na to. Pero parang wala rin talagang tubig, tuyong-tuyo talaga, tingnan nyo. Mga damo pa, may mga ah, dahon ng kahoy. Pero alam nyo Papa Dods, ang sapa na to ay pag lumakas ang ulan, ang lakas-lakas ng baha dito. Galing sa taas, marami pa niyog dito dumaan. Tulad ng mga bunga na niyog na hulog mga Papa Dods. Dito, ta, dito lang talaga babantayan mo pag baha.
Si pumunta dito sa ating karagatan. Si may kasabihan, ang lahat ng mga dagat ay oh, lahat ng mga ilog ay pupunta talaga sa dagat. <laughs> So, iba dito, Papa Dods. Ang lahat ng mga niyog sa taas pupunta sa dagat pag tuwing tagbaha. <laughs> May na dito, Papa Dods. Oh, may niyog nga eh, Papa Dods. Oh, kahit hindi bumao. May niyog na nga dito. So, dadalhin na natin mamaya, mga Papa Dods. Papa Dods, dalhin natin mamaya yon. So, babalik tayo sa ating punong kahoy nga maraming bunga. Punta tayo dito, Papa Dods. Sakaling mayroon tayong makikita. Oh, ano ba to? Ki! Ki! Dalhin natin to. Ano to? Rigion, Ki. Tingnan nyo, Papa Dods. May nakita naman akong kahoy. Rigion to. Bakod to kayo. Pura ko ano? Lampos ba? Bakod kayo. Rigingting na na. Lampos mayo. Hindi mabali to ay pwede to mapangposte, mga Papa Dods. Hala. Ang tibay na kahoy na yan. Pasanin ko yun. Iposte natin yan sa ating kulungan ng... Agay! Huwag! Bukal. Walang bali. Sayang ay pagbali aki. Poste ito kulungan sa baboy. Dito mabali. Ha? Hala. Naguna eh. Langka oh. Wala pa no? Di pa bali no?
Meron.
Di na bali. Amo na siya.
Meron.
Yay, naila, hinay, ayaw.
Hmm?
Dili.
Hmm?
Di na ya. Huh? Bakod kayo.
Umulang ka?
Langka ni. Dalang ka na. Hello, Papa Dods! Good afternoon. Hala. Ang haba ng video natin, Papa Dods. We there in five minutes na. Plus, plus how many minutes in the unang video natin. So, ang ating mga stone dito ay hindi nakapag-arrange. So, delikado to kapag dumaan tayo dito. Maaring mabagsak. Saka tayo ay mapiligro sa buhay. Papa Dudes! Hi, Papa Dudes! Kaway-kaway ka dyan! Hi, hello, hello, Papa Dudes! Hi! <laughs> Ah, sige. Ipagpatuloy po natin ang ating uh, hunting. Wala, parang wala, wala ako may nakita ditong ibon, mga Papa Dods. Papa Dods, maghanap ka na dyan ng ibon. Mamaya ay hapon na, mamaya ay gabi na. Wala pa tayo nakita. Papa Dods, posible naman na walang ibon dyan.
Papa Dods! Ang dami na mga kahoy dyan. Ang dami na mga plastaran ng mga salag natin. Ba't hindi ka pa nakakita? Akyat ka na sa taas, Papa Dods. Doon, oh. Doon, oh. Doon ka, Papa Dods. Ang ganda ng mga porma dyan. Pero ingat-ingat, Papa Dods. Iba ka, hindi ibon ang ma ano mo dyan, kundi bato. Ingat lang po tayo, mga idol. So, Papa Dods, goodbye. Pupunta tayo dito. Habang tayo ay naglalakad, tingnan po mga Papa Dods, oh. Papa Dods, tingnan nyo po ang ating uh, rock formation or uh, tabi ng ating karagatan. So, sa tagal ng mga panahon siguro mga idol or Papa Dods, ah, landslide ang abuti nito. Kahit ito ay may maraming mga punong kahoy, pero ah, talagang ma-landslide how per how many years ago. Ay dahil sa ating ah, kalamidad na dumating dito sa ating ah, mundo. So magkaroon talaga ito ng landslide, Papa Dods. So tingnan niyo po, Papa Dods, oh. Ah, mamaya hapon na, anong oras na, pero hindi pa tayo nakakita ng salag-salag na yan. Ano ba yan? Salag-salag, salag-salag ng ating ibon. Hello, hello. Hello, Papa Dods. Hello. Pagpatuloy mo, aakyat ka dyan, oh. Sa gilid. Hello, Papa Dods. Yay. Eh, hindi mo yan kaya dyan. Mga Papa Dods, mayroon tayong niyog, Papa Dods, oh. Dalhin mo yon to, Papa Dods, oh. Dalawa na yan piraso, punta doon. Dalhin mo yon, Papa Dods. Eh, ano na to sa utan yan, tumok, hala, mayroon pa dyan sa taas. Yan lang dalhin mo, wag niyo sa taas, Papa Dods, hindi yan sa atin. So, maraming niyog mga idolo sa taas. Nakasangit lang, pero ito lang kunin natin kasi hindi na sa atin yan sa taas. Dito lang sa uh, hulog ng ating karagatan o sa gilid ng dag dagat or bye-bye. So, yun na, Papa Dods. Bayan mo na yan sa taas. Hayaan mo na yan sa taas, Papa Dods. Hindi sa atin yan. Hi, itong karagatan.